<laughs> Nagalit eh, no? Laki pa rin ng humps dyan, oh. Ayun, oh. Diyan pa rin, oh. Ayun, oh. Yung makantik makadali sa akin eh. Bago asfalto dito. Sarap ah. Bagong asfalto dun ah. Wow ah. <laughs> Kahit madalas tagmalas ang klima ng pag-asa, di na tayo di makalandas sa masukal na landas, tulong mo na lahat sa taas at na kahit na ano man ang mga dahilan kung bakit ba pakulimlim ang kalangitan, ang alam ko lang hari sa kaulapan ay sikat din ang araw at makakaraos din lahat tayo. Di habang panahon ang sapatos ko pagkat ikaw. Oh shit. Sino ko? <laughs> Nagalit eh, no? <laughs> Nagalit tuloy, no? Yung truck. Binusinahan niya eh. Siyempre mabagal yun, truck yun eh. Ako sa bewang ng Supremo, ako'y kasing tigas ng bakal, binabad sa apoy para lang mapalambot. Supremo, di ako marunong umangal dahil sa ako'y may martilyong sinasambot. Aking dinana, pilit kinana, at pinagawa ng iisang ngipin ko. Aking dinana, pilit tinanas, malas ang iisang ngipin ko. Oh, braso, kamay, ulo, paa. Yan yung mga ganitong ano, tagpo. Puta, pag napasarap pa ng hataw dyan, oh. May doon pa naman yung ano dyan, yung humps, mala humps. <laughs> Ayan, oh, saan na ba yun? Buti ko laging traffic dito sa part na to. Ayan, oh, laki pa rin ng humps dyan, oh. Ayun, oh, dyan pa rin, oh. Ayun, oh, yung makantik makadali sa akin eh. <laughs> What they say, I'm in love with you, just trying to pull him away. So it's true, the try to stretch the thing that keep bleeding, keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I know what you see. <laughs> I don't love you. Try to pull me away. Keep bleeding, keep. Woo!